Download na ng GengGeng app. Mag-share lang ng clips. Mag-share lang sa ating comment section ng clips na nanonood ka ng ating program together with your GengGeng app number and hashtag for today's episode.
Ang ating hashtag for this episode ay hashtag B I G A Y A N N A T O. Hashtag bigayan na to.
Kaya eto na, mag-ready na, paki-standby na po ang ating timer.
Alright, timer starts now!
Now.
Ah, ayan.
Alright, so guys, after nato share mo buenas natin, uh, share mo buenas mo, ay meron tayong segment na problema mo, sagot natin yan. And this time, medyo,
Na-excite ako sa subject natin ngayon.
how do I, how will I, basta medyo, medyo intense yung uh, istorya ng ating uh, mga guests.
<laughs> Kaya mo yan. Totoo.
So, yeah, so abangan nyo na lang guys for you to find out what it is.
Na-excite na ako makinig.
So yun guys,
Okay, wag niyo kakalimutan mag-hashtag guys and share ng bigayan na to. Share lang ng share.
share lang ng ge- Yeah, share lang ng share guys ha. And don't forget to download the GengGeng app.
Yes.
At share lang na clip sa comment section na nanonood kayo together with the hashtag bigayan na to.
Ten, nine, and a toe.
B I G A Y.
B A Y A N N A T O. Hashtag bigayan na to.
E E Yes, we are.
<laughs> Okay, may napili ka na ba, Ma'am Shimikay?
Yes, we are. Teka lang ba, princess?
<laughs>
Eto na. Pili na Akyes.
Pili, pili.
Wala akong kamag-anak ba dito? Pwede ba yon?
Ano, yun nga eh. Para hati-hati na lang, di ba?
Eto.
Meron na, meron na.
Hindi ko mapindot. Ikaw nga pumindot. Eto.
Ayun na, napindot na. Rowena.
Yeah, congratulations, Rowena Adriano.
Yano, congrats! Congrats po! Makukuha mo ang one thousand pesos mo sa GengGeng app!
Yes, correct. So, Ma'am Rowena Adriano, congratulations sa inyo. Pero ngayon, dadako naman tayo sa ibang emosyon ng ating segment. Eto na ang exciting. Naku, anong story kaya ng ating subject this week?
Oh my God. That's right, Ate Mikay. Last week, natulungan natin si Nanay Edwina na may problemang legal sa kanyang P W D na anak. At ngayon naman, kakaiba ang ating story.
Sa true. Oh. Kaya ko pa napapansin na medyo parang may tense talaga eh ang ating mga subject ngayon. Nako, mabuti pa pakinggan natin ang istorya nila dito lang sa Problema Mo, Sagot Namin Yan.
Problema mo, sagot namin yan. Alamin natin ang story ng ating subject this week. Please watch this.
Watch this.
Ako si Jacqueline Cruz, thirty-eight years old. Pitong taon na anak namin, vendor ako sa palengke. Eight years na kami. Isa siyang technician, sa dental technician.
Pag magkasama kami, okay kami. Tapos, hindi ko namamalayan pag umuwi ako, tahimik naman yung bahay. Tapos one time, may nabasa akong text, hindi alam ng asawa ko, na nahawaan ko yung cellphone niya. Tapos ayun, may nabasa akong parang may relasyon. Kaya doon na, doon ako naghinala. Hindi ko siya kilala eh. Basta nakita ko na lang, may ibig sabihin na yung chat nung ano, nung kachat niya. Ano lang, three months. Sa buong pamilya ko, sa pamilya ko, okay siya. Pero pagdating sa akin, nung after ng three months, medyo may pagbabago. Wala naman. Okay, okay kami ng pamilya ko, ng pamilya niya. Doon lang ako nagkaroon ng parang, ano, parang nagkaroon ng hinala doon sa nabasa ko. Siyempre bilang babae, makakapaghinala ka ng, maghihinala ka talaga kasi iba yung nabasa ko eh. Uh, gusto kong mapag-usapan kung, kung ano ba talaga yung totoo. Kasi mahirap, mahirap yung, ano eh, mahirap yung lulugar ka sa isang sitwasyon tapos hindi mo alam kung may feelings pa ba. Mahirap yung ganun, may, may kasama ka tapos wala na, wala na pala. Mahal ko yung asawa ko, ayo, ayoko kaming maghiwalay, kaya gusto ko maayos namin yung relasyon namin.
Talagang uh, intensely <laughs> nakikinig din ako, ha? Okay, ang mahiwagang tanong para sa ating guest ngayon. Ate Jacqueline, ano ba ang nabasa mo?
Ano po ba yung nabasa nyo? Ah, ah,
Yung
Lolo?
low. Low.
Bukas yan.
Ano po, ah, uh, nabasa ko po kasi, yung last na nabasa ko, miss na kita.
Go.
Yung, yung mga una nabasa ko, puro missing chat lang. Tapos balita, kamusta. Eh yung huli, miss na kita eh. Kaya, miss na kita. Yung chat niya, chat nung babae, miss na kita.
Ano po yung, ano po yung chat?
Mi- namimiss na kita.
Ah, miss na kita.
Miss na kita.
Okay. So, ang interpretation mo doon, may relasyon na yung asawa mo doon sa kausap mo.
Opo.
Tinanong mo ba yung asawa mo? Hindi pa.
Magdi-deny naman po yung pag tinanong.
Ay, hindi mo pa natanong.
Opo.
Tamang-tama. Dahil ang iyong asawa ay nandito sa aking kanan. Si Kuya Daw Mengsi. <laughs> Joke lang. Pero Daw, tama ba?
Ano pangalan ni Kuya? Ano pangalan ni Kuya?
Daw.
Daw po.
Daw.
Si Kuya Daw Mengsi.
Ayan, si Kuya Daw. So, Kuya Daw, ah, ano trabaho mo na? Technician.
Dental tech po.
Dental technician.
Dental technician.
So, dental tech, yun yung mga gumagawa ng mga ngipin, mga brace-brace, gano'n, retainer.
Ngipin. Oo.
Tama ba, di ba? So, hindi, matanong ko lang, Ma'am Ana, kasi matagal na po ba to? Ano pangalan ni Ma'am? Ma'am Jackie?
Si Jacqueline.
Matagal na po ba yung nahuli niyo siya na yung text?
Three months ago na po.
Nabasa mo yung na-miss miss kita?
Three months.
Hindi po, late, ano na po, itong September na po.
Late na yon. Huwag na natin masyadong tanungin. Kumbaga, kumprontahan na. Jacqueline, Andito si Daw. Okay? Tanungin mo na.
Yung nabasa ko na miss na kita, ano yung ibig sabihin nun?
Siguro alam mo na yun. Di mo kailangan i-deny pa, inabasa mo na.
So, sa totoo, may relasyon.
Buuin mo.
Meron.
Meron. Ang tanong, sino?
May pero eh. May pero daw eh. Ano yung, ano yung pero?
Ano yung pero? Hindi ako nagsabi ng pero.
Ah, ikaw lang ba?
Oh, ang tanong, sino yon? Yan ba yung kasama mo ngayon?
Opo.
Ayan. So, anong pangalan, anong pangalan niya? Anong pangalan mo?
Andrea po. Andrea. An-
Andrea, ikaw ba, anong masasabi mo doon sa inamin ni Daw?
Hindi ko po kasi alam na may asawa po siya.
Ah, hindi alam na may... Ano yung unang, ano yung pagpapakilala niya sa'yo nung una? Nung, siyempre, niligawan ka niya muna. Tama. Nil,
Nung nagkakilala po kasi kami, nung birthday ko pa po yun. Tapos kasama po siya ng tropa din po niya.
tropa niya. Tapos,
Yung tropa ko po, tropa din po niya. Tapos nung birthday ko po nung June, kasama, magkasama po sila pumunta.
so, doon kayo siguro nagkagusto, nagkagusto siya sa'yo. So, ikaw ba agad, nung una mo siyang nakita, nagkagusto ka ba agad sa kanya?
Hindi naman po. Eh, nagkainuman po kasi.
Hindi naman.
<laughs> Yun na.
Nagkainuman.
Okay.
So, nagkainuman. So, pero hindi mo alam na may asawa.
Hindi po.
Kailan mo na nalaman na may asawa?
Nito na lang po.
Nito na lang. At, at dito, sa kaharap mo ngayon, si Ate Jacqueline. Kasama natin dito sa ating programa, Ma'am Ana.
Oh.
Actually, hindi ko nga alam kung anong gagawin ko sa kanila eh.
Hindi mo alam ang gagawin mo. Ganito na lang muna. Jacqueline, ikaw yung uh, kailangang magsabi sa amin kung ano yung gusto mo kasing mangyari. Bago natin tanungin si attorney.
Ano ba yung, ano, bakit, uh, bakit ka pumunta dito? Ano yung, ano yung gusto mo?
Ah, mahal ko po kasi si Daw. Mahal ko pa siya. Mahal ko, mahal ko bilang asawa.
Mahal mo pa bilang asawa. Alam mo, meron talagang ganon. At all cost at mga consequence, kahit ganon, mas pinipili mo pa rin na mahalin pa rin yung mga taong kahit nakagawa na ng kasalanan.
Ang mahirap kasi ngayon niya lang talaga na-confirm eh. 'Di ba? Ngayon mo lang talagang narinig na
Oo, medyo. Hindi na kayo nagsasama.
Ano po, pauwi-uwi siya, pero hanggang doon na lang.
Pauwi-uwi. Ikaw daw, matanong ko lang. Uh, ako, ano naman eh, uh, eto ah, para lang sa akin sa pag, pag sa akin lang ah, Ma'am Ana. Kasi halos lahat ng nakikilala ko, sa akin, sa lahat, sa mga viewers, sa akin lang ah, para sa akin lang, sa lahat ng mga nakikilala ko, mostly ah, mostly men do cheat.
<laughs> sa akin ka nagpapal... Sa akin talaga siya nagpapaliwanag. Sige.
Halos madami, madami akong nakikilala. Diba? So, uh, ang tanong, bakit mo nagawa daw? Bakit mo nagawa mag-cheat?
Eh, ganito po kasi yun eh. Medyo al- malambing po kasi sa masyado nung nagkainuman kami. Kaya yun, medyo nahuhulog po ako sa kanya.
Ah, nahulog ka kasi malambing siya nung nag-inuman tapos dire-diretso na. Hindi ba sumagi sa isip mo na uh, meron kang pamilya?
Opo. Siyempre po, naiisip ko po yun.
Eh, tanong ko sa'yo, kamusta? Mahal? Tanong mo, mahal niya pa ba?
Sino tatanungin ko?
Si Dao. Kasi si Ma'am Jacqueline, mahal niya pa si Dao.
Si Dao?
Mahal ka pa niya at gusto niya pang maayos.
Yung ba? Gusto mo pang maayos?
Gusto niya pa eh, kung pwede.
Kung pwede. Kung pwede po.
Ah, kung pwede. Sige. Tanungin muna natin si attorney, no? Kasama natin. Kakaiba yung attorney natin, ha? Ngayon lang nakakita ng attorney na...
Oo. Hindi, pero mama na, mamaya na si Ma'am Attorney kasi meron din, meron din lang akong itatanong eh.
Oh, oh mamaya na si attorney? Oh, okay.
Kasi sa part naman ni, anong pangalan niya?
Si Andrea.
Andrea po.
Si Andrea kasi, hindi niya alam na may asawa nung una. Pero eventually, kailan mo nalaman na may asawa siya?
Ito na lang po. Nung ano.
Dito na lang. So, nung nalaman mo, ano yung ginawa mo?
Hindi ko rin po alam yung gagawin ko.
Nahulog ka na rin.
Opo.
Okay, so at least yun natanong ko na yung gusto kong tanungin. So, Ma'am Ana, ikaw nang bahala. Ikaw nang papawakin ko dito sa sa kaso na to.
<laughs> Bakit ako? Hindi. Kasi kailangan muna natin si attorney dito. Tawagin natin si Attorney Senon uh, Pagalilawan the second. Tama ba ang pagka-pronounce ko?
Tama po, Ma'am Ana.
Okay.
Magandang gabi po kay Miss Ana at kay Boss Toyo.
Med-
Magandang gabi po sa lahat.
medyo komplikado tong uh, uh, usapin natin.
Oo nga.
Kaya hindi ko rin alam kung paano natin gagawin. Pero hopefully, in a few minutes, may mareresolve tayo. Sige, attorney, ano ang uh, mapapayo mo munang legal sa ating mga bisita ngayong gabi?
Ah, sana nga po magkaayusan sila dahil ito ay maaaring isa makasuhan si Sir. Ah, kung hindi man, ito po ay maaaring magkaroon ng mga penal na criminal na liability laban kay kay Sir Dao.
Hindi lang, matanong ko, kasal po ba kayo? Hindi. Kapag kahit ba hindi kasal, attorney, meron po bang pananagutan si Daw sa kanya? May anak?
Mayan.
Meron po.
Ilan po?
Isa po.
Ayun. So, probably, sige, pali, yung katulad niyan, may isang anak, hindi kasal, attorney. Ano yung magagawa ni Ate Jacqueline?
Kung sakali po, ang mangyayari, ito po ay nagfo-fall under V A W C, tinatawag nating V A W C. Ang V A W C po ay Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Ngayon po, kahit po hindi sila kasal, basta po sila ay may relasyon at ang isa ay nag, nag-cheat sa, sa kanyang ah, karelasyon, maaari po siyang makasuhan ng V A W C.
Regardless kung mag-asawa sila, kasal sila or hindi.
Regardless po. Opo. Hindi. Basta po meron silang relasyon, dating, live-in, naging sila po.
Nag-a-apply din yan sa magnobyo?
Opo, nag-a-apply rin po ito sa Magnobyo.
Okay. So, kahit magnobyo pa lang, wag nang mang babae o manlalaki kasi <laughs> pwede pa rin palang makasuhan.
Tama po yan, Miss Ana.
Oh, okay. So, malinaw yon. Pero ang tanong natin daw, dahil inamin mo na yung relasyon mo dito kay Andrea, at itong asawa mo eh gustong makipag-ayos sa'yo kahit nagkamali ka, ikaw ba eh gusto mo pang samahan si Jacqueline o may iba ka ng desisyon sa buhay?
Siguro po gagawin ko yung tama kasi may anak po kami.
So, ano yung tama para sa'yo?
Na magsasama kami ulit.
So, Ate Jacqueline, sa tingin mo, yung pagsabi ni Kuya daw na sasama siya sa'yo, tatanggapin mo ba yon?
Opo.
So daw, matanong ko, paano naman si Andrea?
Oo nga, alam mo, napayuko si Andrea nung narinig niya yon.
Uh, paano naman si Andrea? Daw. Paano naman si Andrea?
Na,
Pasensya na kasi mahal ko pa rin yung asawa ko at saka yung anak.
Ikaw naman, Andrea, anong masasabi mo kay Daw?
Wala naman na po akong paggagawin.
Pero, uh, ano eh, uh, actually, siguro, wala naman siya kasal sa una kasi hindi naman sinabi na may asawa. No, eventually, siguro, nung nalaman na lang lately, nahulog na lang siya. Alam niyo, mahirap kasi kalaban ng feelings eh.
na, nahihirapan ako kasi yung dalawang babae yung umiiyak.
Oo, dalawa.
'Di ba? Parang gusto kong...
<laughs> Parang ano, gusto mo manapok?
<laughs> Ano?
<laughs> Ano?
Hindi, hindi naman, hindi naman.
Ano?
Parang gusto kong hagurin yung ulo ni Dao para, 'di ba?
Ano? <laughs> May masmasan.
Mahimasmasan siya. Pero nalulungkot ako para kay Andrea at saka kay Jacqueline kasi, 'di ba, imaginein mo, sila yung umiiyak dito sa sitwasyon na to.
Yes, oo.
Eh, ikaw ba, Jacqueline, ah, dahil narinig mo naman yung paliwanag ni Andrea, ikaw ba masama ang loob mo sa kanya? Dahil, ah, eh, well, sa salitang ano talaga, pinatulan niya yung asawa mo.
Galit ako. Galit. Masama loob ko sobra. Kasi hindi naman natin ma- ma- makakailan na meron na mga, may mga nangyari na bilang babae na, bilang babae, bilang asawa. Masakit po talaga sa akin yun.
Pero sana, daw kung totoo talagang pinili mo na ako, talagang wala na kayo. Wala na talaga kahit na anong commitment. Para matigil na.
Andrea, ikaw ba eh dalaga?
Opo.
May anak ka na?
Wala, wala ka pang anak?
Wala pa po.
Ilan taon na si Andrea?
Oh, tingnan mo.
twenty-eight po.
twenty-eight. Ilan taon na si Dao?
Diba?
thirty-eight po.
thirty-eight si ate.
thirty-seven.
Kayo, bago kayo mag-asawa, matagal na kayong magkarelasyon. Ilang years na?
Bali, yung pagka, kasama po yung pag, pagkakilala kami, nine years po.
Nine years.
Andrea, alam mo be, ang ganda mo. Huwag kang malungkot ha. Parang ilayo niyo to sa akin kasi baka mapunta to sa ibang lugar. Malapit kay daw.
<laughs> Mukhang ipapatay mo si Don ng tissue.
Hindi naman. Hindi, gusto ko lang ikon- gusto kong paluwagin yung uh, kalooban ni Andrea.
Ah, love.
Alam mo, Andrea, maraming mga lalaki talagang ganun. Yung minsan, puging-pugi sila sa sarili nila. Pero ang gusto kong sabihin sa'yo, maganda ka, marami ka pang future, at dahil napalabas ka ngayon sa T V, maraming manliligaw sa'yo. Tumanggap ka na ng manliligaw bukas, ha? Huwag mo na tong kausapin dahil wala eh, ha? Kumbaga ano na lang yun, charge to experience na nagkamali ka sa pagpili ng lalaki. Okay, Andrea? So baka may gusto kang sabihin kay Jacqueline kasi hindi mo man sinasadya pero kahit papano na, na nasaktan mo yung kapwa mo babae.
Nagkasakitan sila ng damdamin eh. Baka may gusto kang sabihin kay Ate Jacqueline.
Andrea, may gusto kang sabihin kay Jacqueline?
Pas, pasensya po sa sa nangyari. Kasi sa totoo lang po, hindi ko naman po alam na may asawa siya. Ayun lang po.
Ano, no? Bigat, ang bigat sa kalooban din eh, no?
Ha? Hindi yung kamay ko <laughs> mabigat.
Mabigat. Ano?
Parang, oo, hinahawakan ko.
<laughs> Pigilan, pigilan mo yan, Ma'am Ana. Pigilan mo yan, Ma'am Ana.
Diba?
Ayan, so, uh, so at least ngayon, so, eto, Kuya Daw, totoo, kasi nagkaroon na ng ano eh, parang uh, binigyan ka na ng pagkakataon mamili talaga.
Sige.
So, ang pinili mo dito, oh, si Ma'am Jacqueline.
Ay, asawa ko po.
So, sana, dahil pinili siya, tumabi ka doon kay Ma'am Jackie, pwede ba doon ka tumabi?
<laughs> Promise. Parang,
At uh, kausapin mo naman si Jacqueline kung ano masasabi mo sa kanya.
oo. Doon ka na sa asawa mo.
Lumapit ka sa kanya doon. Lumayo ka na kay Andrea. Lumayo ka na kasi kawawa rin si Andrea.
Sino bang binata dito?
So,
Magtawag ka ng binata para may kat... Oh, halika dito. Binata ba to?
ayan.
Ha? Sinong binata dyan? G, halika dito. Nananawagan tayo sa mga binata natin kasama dyan para may katabi dito si Andrea.
Ayan. Ayan si Kuya daw, katabi na niya si uh, Ate Jacqueline.
Okay.
Ano sasabihin mo ngayon sa asawa mo?
Sorry sa lahat kung nagawa ko sa'yo yun. Hindi ko naman talaga sinasadya yun. Yun nga lang. Mali eh. Pero thank you, tinanggap mo pa rin ako.
Na, na ano, umiyak si Andrea.
Siyempre.
Attorney, pagka slight physical <laughs> injury, ay ilang buwan ba kulong?
<laughs> Ano?
Hindi naman ako ah.
Ano?
Ano lang?
Ano? Para
Ha?
Aabot lang naman po ng, aabot lang naman po ng mga isang buwan din.
papabangan mo si Kuya daw sa labas, ah.
Ah, isang buwan. Hindi ba
Mukhang
Mga mga ilang buwan.
piyansa lang?
may bala ka, mo.
Hindi <laughs> kasi, hindi, nai, nalulungkot ako para kay Andrea. <laughs> Kasi, di ba? Oh, anong nangyayari? Bakit may umahampas dyan sa, sa salamin?
Mga, umiiyak sila, mga umiiyak.
Oo.
Umiiyak yung mga, so, oo, oo.
Malungkot, malungkot tong gabi na to kasi
Pero at least, um, napagkasundo natin yung mag-asawa. Kaso meron talagang sa ganyan kasi lagi merong nasasaktan na party.
<laughs> parang naiiyak ka rin.
Hindi, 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 hindi. May nasasak...
Naalala mo ba yung mga pagiging babaero mo nung araw? Umaamin ka rin ba?
Hindi, kasi sabi ko nga, ano, napakahirap niyan. Uh, alam niyo, sobrang yung pag-iwas sa tukso, napakahirap niyan. It's a very hard thing to do. Uh, mapasawa, mapa-girlfriend. Same thing with babae din, ha? Hindi lang, hindi lang sa lalaki. Madami ring babae dyan na may asawa sila, pero pumapatol din sa ibang lalaki. So sa mundong ginagalawan natin, yung temptations at uh, yung uh, mga, tawag dito, yung mga uh, temptasyon.
<laughs> May, tuma- may tumatawag.
Hindi, akala ko tumatawag si Labs.
Oh, oh, baka.
Hindi. May tumatawag, oh, may tumatawag eh.
<laughs> Oh, sige, may phone in ano ah.
Oh. So, so may mga, ang hirap labanan ng mga tukso. Di, yun lang, kumbaga, hanggang saan nyo ba kayang panghawakan yung pag uh, reject sa tukso. So, yung mga ganun na um, maintain lang, hawakan lang natin na umiwas sa tukso kasi talagang ang tukso kahit saan kasi meron eh. Lahat, ko, kahit saan lugar kayo, kahit ka na sa loob ng bahay, sa eskwelahan, sa trabaho, inuman, lalong-lalo na sa inuman. Yung mga ganyan, yung mga paglabas-labas, isa yan sa pinakamadali, yung mga makilala sa inuman, sa party-party, di ba? So sana kayo, maganda na, ako okay naman ako na nagkaayos sila kasi may anak sila. Huwag na huwag niyong pagpapalit ng pamilya sa tukso o ano man, di ba? Yung minsan makagawa ka ng kasalanan, sana di mo na lang pinalam. <laughs> Hindi, joke lang. Pero sige, dahil, eto lang ah, Kuya Daw, kung talagang pinili mo siya, sana pinili mo na na siya.
Kasi,
Sana talaga siya na, hindi ka na babalik kay Andrea, kasi masasaktan din yun eh. Mamaya, bumalik-balik ka doon, syempre to, mahal niya si ano, tatanggapin niya ulit, hanggang ganun.
feeling ko kung bibigyan mo ng cellphone <laughs> si Andrea, hindi na niya tatanggapin to.
Kung bibigyan ba kita ng cellphone, hindi mo na tatanggapin si Kuya Daw.
Ha?
Oh!
Oh, eh bigyan ng cellphone si Andrea.
<laughs>
Napangiti. Sige, bibigyan natin ng cellphone. Cellphone lang pala ang katapat ni Kuya lang.
Oh.
Ayan. Tayo mo na.
Diba?
Pero bago ang lahat.
Oh.
<laughs>
Sandali.
Up.
Bakit, bakit cellphone lang?
Up.
Wala bang cash para makapag-date din siya?
Hindi. Ha?
Diba? Kailangan ni, asan ba si Kat?
Si, ah,
Kailangan ng makeover muna ni Andrea. Kasi, oba, may cellphone, wala naman load.
kailangan ba lang, oh.
Paano naman ito makakatanggap?
Kanino natin nilalapit yung makeover?
Oh, kailangan natin ng load para sa cellphone ni Andrea.
<laughs> Kanino? Loda.
Para makapag-online siya sa mga dating app at makahanap siya ng bagong boyfriend.
Oh, sige, bigyan na rin ng pang-load yan. Yung cellphone tsaka pang-load.
Okay.
Ayan.
Okay. Okay na?
Ano yung, <laughs> Andrea, sige, si Andrea muna. Ano yung masasabi? Ano mo yung any um, lesson?
Oh. Lesson na lang. Anong natutunan mo dito sa kabiguan mo? Sa <laughs> pagka-broken-hearted mo ngayong gabi, Andrea? Ano mapapayo mo dun sa mga kapwa mo babae na nakakapanood para hindi nila sapitin yung inabot mo ngayong gabi na nagka-cellphone ka nga, wala ka naman ng boyfriend?
Ayun po, ah, sa susunod pong ano, may gagawin po kayo, pupuntahan. Payo ko lang po, kilalanin niyo po muna mabuti at alamin kung may pamilya, kung may karelasyon na ba, para hindi kayo nasasaktan. Yun lang po.
Alright.
Unang hingin mo, <laughs> Senomar, Certificate of No Marriage.
Oh, eh, paano kung live-in lang?
Ah, ganun ba?
Oh.
Sige, stock-stock mo muna sa, sa Facebook kasi para makita mo.
<laughs> Stock, stock ba sa social media?
Pero mabuti lumayo ka sa akin kasi <laughs> medyo, oo.
Mukhang nag-init na si Ma'am Ana, ha?
Ha?
Pero Ma'am Jacqueline, ikaw po, uh, yung desisyon ni Sir Daw, ni Kuya Daw, tanggap niyo po ba?
Opo.
Tatanggapin niyo?
Opo.
Para sa mga anak, para sa anak.
Opo. Para mabuo po ulit yung pamilya namin.
Ilang taon yung anak mo?
Eight years old na po.
Nag-aaral.
Opo.
Hayaan mo, bibigyan ko na rin ng self. Tablet. Bigyan natin ng tablet yung anak nila. Kasi hindi ko para bigyan si Daw.
Okay.
Siyempre, ba't ko bibigyan to? Ba, baka bigyan ko pa ng tissue to. Ah! Awatin mo ako! Hindi, joke lang. So, okay na sa'yo. Kaya daw, kung totoo nga, kiss mo nga si ate Jacqueline. Ayan, sige nga natin. Kiss and makeup. Kiss mo nga siya. Ayan.
Grabe, nakayuko na lang si Andrea. Attorney, pwede ba tayong gumawa ng kasunduan na pipirmahan nila na kapag ng babae pa ulit itong si Daw, <laughs> eh, eh, ewan ko na lang. May, pwede bang ganon? Kumbaga, agreement sa mag-asawa? First time ba niya itong ng babae?
Sure ka?
Opo.
Mm-hmm. Oh, ngayon, oh, ngayon lang na umamin.
First time na huli. First time na huli.
Hindi.
First time na huli.
Maganda yung payo mo eh. Kahit na anong tanong, wag. Ano?
<laughs> Amen!
Oh, diba? So, daw, tingnan mo ako sa mata. <laughs> Huwag mo nang uulitin.
<laughs>
Kasi, diba?
Oo. So, attorney, ano ba yung ano pa yung pwede niyang mangyari?
Bad yan.
Kunyari, manloloko siya ulit. Ano yung pwede natin ibigay na assurance kay Ate Jacqueline?
Ito po, ah, kung sakaling may mangyaring iba po, ah, bukas po ang aming office para matulungan po si Miss Jacqueline sa kanyang ah, higkaing kasuhan ulit si Sir Dao.
Ayan. So, at least meron tayo nasus- nasolusyonan na problema agad-agad. Ang bilis pumili ni, ano, ni Kuya Dao.
Oo, kinakabahan siya kasi baka makulong siya eh. Hindi ko alam kung doon sa kulong o doon sa haplos ko siya natakot.
Oh, pero, ma- pero iba rin yung Andrea.
Kaya, ano na?
Pera o ay cellphone o boyfriend.
Oh.
O, ulit. Are, isang tanong. Cellphone o boyfriend? At sagot, cellphone!
Cellphone po.
<laughs> Alright. Mariel. So, Ma'am Ana, ano pa yung... Woo! Ayan. one hundred sixty thousand views na, one hundred ten viewers na tayo currently ngayon. So maraming maraming. Ma'am Ana, ano po yung ating masasabi pa sa ating mga kagenggeng?
Okay. <laughs> Ba't nagdiriwang yung mga babae doon? Cellphone daw. Okay. Tuloy-tuloy lang po ang pamimigay ng saya at papremyo dahil na rin yan sa tulong ng ating mga kagenggeng na sponsors. Isang malaking thank you po sa Bodega ni Tatay, Bodega Caravan Sale, Bodega Sales Deals at sa The Third Kings Catering. Happy birthday, Princess! Ang sarap ng pakain mo dito sa mga kagenggeng natin.
At syempre maraming maraming salamat sa Cellboy para sa tablet na ibibigay ko sa anak nyo at cellphone para sa iyo, Andrea. Para nga sabi nga ni Miss Ana, makahanap ka na nga para sa iyo. Ayan, may load pa. Bibigyan na natin yan.
Oo.
Ayan. So ayan.
Tapos pa-makeover natin kay Kath para talagang maligawan.
<laughs> Ayan, marami, marami pa kayong abangang saya at sorpresa.
Oh.
Dito lang yan sa pinakamapagbigay na show ng bayan, ang Bigayan Na!
Bigayan na.